Hello vlog, magandang umaga. Nandito na kami guys sa aming working site na pinagtatrabahuan. For the meantime, wala pa naman kaming trabaho. Naghahantay pa kami kung ano ang resulta mamaya sa aming pag-strike. So, kain muna tayo guys ng sunflower seed. Sunflower seed, oh, dito. Medyo matabang siya kasi walang asin pero okay na rin. Pang ano lang ito, pang time pass. Wala lang siyang asin guys, ano lang siya, normal. Mayroon kasing nabili doon na may asin, mayroong walang asin. Hindi mo lagay ang mga basura, oh. Kasi pangit din yung tapon dyan. Kasama ko pala dito guys si Leo. Si Leo Sarno. Ito. So yan lang muna ating konting vlog. At comments below kayo guys kung ano ang masasabi nyo guys, kung ano ang makukuha natin sa sunflower pag kumain tayo ng sunflower seed. So maraming salamat at magandang buhay.